Nagkasundo na po ang Kamara at Senado na ipagpaliban nga ang barangay elections ngayong taon. Bukod sa issue ng iligal na droga, iniiwasan din daw kasi na maging balakid ito sa mga proyekto ng Administrasyong Duterte ngayong taon. Kaugnay niyan, kasama po natin dito sa studio si National President ng Liga ng mga Barangay, Attorney Edmund Abesamis. Ah, magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga, Cheryl, at uh, sa lahat ng mga taga-subaybay.
Ito po, um, uh, yun na nga po, nagkasundo na nga ang Kamara at Senado. So masasabi po ba natin final na talaga? Uh, may, uh, hindi na po matutuloy ang barangay elections?
Kailangan po mong isa batas, ano?
Mm-hmm.
Dahil batas ang nagsasabi na magkakaroon ng eleksyon ngayong October twenty sixteen, para mapahinto yun or para maipostpone yun, kailangan din na may batas. Pero ngayong nagkasundo na ang Kamara, ang uh, Senado at ang Lower House, ay uh, yung proseso na lang ang gagawin.
Mm-hmm. At wala, sa inyo naman hong panig, wala namang uh, pag-apila or pagkontra po na ituloy ito instead. Nakikita niyo po yung kahalagahan.
Ang uh, aming pong samahan, ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, consisting of the forty-two thousand thirty-six barangays throughout the Philippines, ay sumusuporta doon sa panukala na i-postpone yung barangay election.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero gaya po ng uh, binabanggit namin lagi, yung aming pagsang-ayon ay hindi po sa kadahilanan na dahil makikinabang kami at may extend yung aming termino o kaya for parochial reasons na makikinabang yung barangay.
Mm-hmm.
Ito po ay uh, dahil sa mga makakabuti sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sa paano po bang paraan makakatulong itong uh, postponement nga po ng uh, barangay elections?
Unang-una po, nadinig na natin yung mga sinabi ng ating uh, Pangulong Duterte at uh, alam naman nating lahat na pinag-igting ang laban sa droga. Ano?
Mm-hmm.
Uh, kung magkakaroon po ng uh, eleksyon, baka maapektuhan itong intensity ng ating uh, paglaban sa droga.
Mm-hmm.
So dahil lang magkakaroon naman po ng mga election ban, ano? At uh, yung P N P ay uh, yung focus nila mawawala doon sa paglaban sa droga, mapupunta muna doon sa eleksyon. Pati po siguro yung time energy noong mga kapitan, mga barangay officials, mapofocus ngayon instead of uh, the war against drugs, mapupunta doon sa politika. So, iyan po yung isa sa mga dahilan.
Oh, pero, opo. Pero ang suggestion po ay magtalaga ng O I C at hindi po extension.
Mm-hmm.
What's your uh, take on that po?
Well, ang uh, O I C po, ang nadinig ko yan, ano, na i-appoint uh, na lang, uh, dapat po tingnan natin sa dalawang aspeto yan.
Mm-hmm.
Number one, legal ba? Pangalawa, ano ang wisdom ng pagpapatalaga?
Mm-hmm.
Kung uh, legality ang pag-uusapan natin, sangayon po sa ating saligang batas, Article ten, Section eight, ang uh, barangay officials po ay uh, considered as elective barangay officials. So saligang batas po mismo ang nagsasabi na ang pamamaraan para makapili ng barangay officials, elective officials, ay through election, not by appointment or designation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yan po, dapat tingnan natin mabuti. Ano? Baka mamaya, violation ng Constitution. Yun.
Mm-hmm.
Pangalawa po, yung sa wisdom, Uh, sa parte po ng O I C, uh, yung mandato niya nanggaling doon sa appointing authority, hindi doon sa taong bayan o sa mga mamamayan sa barangay na kanyang pagsisilbihan.
Mm-hmm.
Siguro, mas magiging epektibo kung yung tao mismo ang mamimili doon sa kapitan sa halip na may isang tao na mamimili doon sa kapitan.
Mm-hmm.
So yun po ang tinitingnan. Uh, dapat po pag-aralan yan na mabuti. Ano?
So kailangan po klaro po yun pag, uh, pag isinapinal na po itong uh, postponement. Ano po? Meron pa po until Monday.
Aba.
Um, sabi niyo nga po ay magkakaroon ng uh, hearing pa para ito to finalize everything. So ito po ba ay uh, i-bring up niyo po ito on Monday?
Siguro po, uh, kailangan <laughs> pag-usapan yan.
<laughs> Oo, kailangan maging klaro.
Uh, alam niyo po, isa nga doon sa mga dahilan na sinasabi ko kung bakit ipopostpone ay dahil merong uh, mga reforma na dapat uh, siguro pagtuunan din ng pansin tungkol sa barangay. For example, the term of office, ano, yung three years ba sapat na or kinakailangan five years? Ito pong may usapin din yung tungkol sa kagawad, ano?
Mm-hmm.
So marami pong bagay na kailangan pag-usapan.
Aha.
Siguro itong period na mapopostpone, dapat pag-usapan na lahat ito.
Yes. Okay.
Pati,
Doon po, para naman may saysay yung postponement or yung pagiging magkakaroon ng extension ng inyo.
correct.
There, there are around one million, more than one million na uh, barangay officials po. Tama po ba ta?
Tama po, pati yung volunteers, uh, forty-two thousand thirty-six barangays throughout the Philippines, eight, uh, seven kagawads per barangay.
Mm-hmm.
At uh, sa ngayon po, out of the forty-two thousand, yung statistics po, thirty-three thousand barangays, one million, uh, more than one million na kaagad yung mga volunteers. Kasama na po yung mga tanod and uh, yung uh, mga lupon tagapamayapa at iba pang mga volunteers sa barangay.
So habang po may postponement, karap para nga po makatulong dito po sa kampanya laban sa illegal na droga ng Administrasyong uh, Duterte, paano po kayo makakatulong? Kayo po ba ay gumagawa ng sarili ninyong uh, pag-check or uh, Oplan Tokhang sa mga barangay <laughs> officials na posibleng, uh, do you believe na posibleng marami pong barangay officials din na posibleng uh, um, uh, involved po sa droga?
Well, uh, napakalawak po ng aming uh, samahan, napakarami ng uh, barangay, napakarami ng mga barangay officials.
Mm-hmm.
Hindi po naman natin pwedeng sabihin ng lahat na yan ay uh, tama, uh, walang corruption, walang katiwalian o involvement sa droga. Uh, sang-ayon po tayo yan na talagang kinakailangan linisin din yung hanay ng mga barangay. At uh, sabi ko nga, baka ang unang dapat gawin ay uh, lahat ng mga barangay officials, umpisahan natin sa mga kapitan, magpa-drug test.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
So para ipakita, natutuhanan din yung ating laban at pagtulong laban sa uh, droga.
Nandoon po yung plano o may mga nagsasabi pong balak ng Kamara na tanggalin na nga po ang mga barangay kagawad at ang uh, sangguniang kabataan. Um, ano po ang stand nyo on that?
Again, babalik po ako, kailangan yung pag-aralan yung mga reforma na ganyan.
Mm.
Ano? Ang uh, mga kagawad po kasi, yan ang uh, legislative arm ng uh, barangay. Alam niyo, yung barangay kasi nagpe-perform ng executive, legislative, and judicial function. Yung legislative ang uh, nagpe-perform po niyan is uh, the mga kagawad, ang chairman ng uh, Sangguniang Barangay is uh, the punong barangay. So, dapat masusing pag-aaral to at uh, hindi po pwede na sasabihin lang natin na gano'n. Ano.
Mm-hmm. Marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Edmund Abesamis, ang National President po ng Liga ng mga Barangay.
Maraming salamat po.